Nako, dito yung mga kapatid ko. Sa mga nagtataka, bakit parang laging palengke yung pinupuntahan ko? Actually, once a week lang naman to para sa mga ulam sa bahay. Pero yung mga paninda, na yung nadaanan ko kasi may music. Baka hindi papayagan yun sa ano, sa YouTube. Alam nyo naman, pag may mga ganyang music, hindi dapat siya naririnig. Yung nabili ko, 4 na piraso, 110 pesos yan. Pwede na. Sariwa naman. Ano lang, te? Konti lang.
Ilan, te?
Ayan lang po, 5 piraso lang. Kano yan? So, 100 po ang kalahati ng galunggong. Okay po.
Kabase po.
Ha?
Kabase.
Tabasi?
Kabase, pamprito, pampaksiw.
Ito lang yung sariwa, ano.
Sariwa yan.
Ito lang yung murang isda eh.
Maganda yan sa sariwa.
Ah, kalahati. Magkano kalahati, kuya?
25 lang po.
Sige, kuya, kalahati. Alamang kasi nakalagay. <laughs>
Hindi. Kasi yung 50 talaga ang kilo niyan, kaya lang inalisan lang ng labasan.
Yung presyo lang. Ah, okay. Binabaan nyo. Kalahati lang po, kuya. Try lang namin.
Pamprito, pampaksiw, maganda.
Oo. Yan lang ang murang isda eh, no? <laughs> Masyado malalaki yung isda niya. Sabi ni kuya, ihahanap daw niya ako ng medyo maliit. Over budget na kasi. 320 ang isang kilo, yung isang piraso, mahigit isang kilo, di abot siya ng 400 plus. Sisira ang ating budget. Meron siya rito sa banyera. Ihahanap niya ako ng medyo maliit.
320 kilo, te.
Lalaki na. Wala nang maliit. Sana meron pa.
Wala nang bawas?
Wala naman gusto, te.
Sobrang liit naman yan, ah. <laughs>
340 nga to, te. Bintahan na ni te.
Patingin nga kung ilan ang patakan nito.
Ito.
Ayan, baka pwede na yan.
Ay, pero malaki pa rin.
Malaki pa rin.
Ay, ito, isa na lang to. Ayan. Saan tayo ito?
Sakto, isang kilo.
Oo.
Yung ulo, tapos maraming hiwa.
Oh, biyak yan.
Kung pwede nga lang giling eh. <laughs> Bibili ako ng bangus. 2 peraso lang. Tapos papahiwa ko siya ng 5. Pansigang kakaliskisin. Kaya magkano to? Dito ko kinuha. Dito. Cheese dog na parbel. Ah, isa lang. Dito rin ako bumibili ng french fries. Mura lang french fries dito eh. Magkano isang kilo ng french fries? Oh, 75 lang, 'di ba? Murang-mura 'yan. Dito ako lagi bumibili ng mga hotdog at french fries. Pati na rin fishball, pangkonsumo lang. Nako, dito yung mga kapatid ko. Welcome nga, te. Magkano yan uli?
566 lang po.
560. 560, di ba? 566 ba?
560 na lang po.
560 lang. Sandali ah, bayad ako. Dito kuya, 1/4 lang. Magkano sa pancit canton? Magkano yung ganito?
140.
Oh, 140. Ilan po laman yan? 10, 14 pesos lumalabas ang isa, no? Sige, isa nga nun. Magkano ang asukal na puti? Magkano kilo ng asukal?
50 dyan.
Ah, 50.
Victoria yan.
Ah, okay. Ito. Isa lang nan po yan. Daming paninda. Bili lang ako ng pancit canton. Na ako. Tapos na ako makapamili. Bukas uli. Partial lang yan. Kasi medyo mabigat. Tsaka mamimili pa ako ng paninda sa tindahan. So, ito yung routine ko weekly. Tapos kapag gawin tanghali na, may work from home din ako. Pero oras-oras lang yun eh. Saglit-saglitan lang. So, yun naman ang asikasuhin ko mamaya. Sige, bye-bye muna.